Ngayon ngang natapos na ang mega showdown sa titulong Undisputed King sa SUPERBANTAMWEIGHT DIVISION sa pagitan ng kababayan nating si MARLON TAPALES at NAOYA INOUE. Nasaksihan nating lahat kung paano mabigo ang nag-iisa nating WORLD CHAMPION sa harap ng mga Hapones.
Here comes Inoue, the monster. Mm. Left hand, right hand, Tapales is down.
Sa pagpasok ng twenty twenty-four, marami ang tanong na sumasagi sa ating isipan. Sino-sino pa ba ang susunod na magiging WORLD CHAMPION sa ating mga pambato? At sino na ngayon na magiging muka ng Philippine boxing? May natitira pa ba tayong alas at huling baraha na may potensyal maging kampiyon sa hinaharap? Kung seseryosohin lang sana ni QUADRO ALAS ang kanyang puspusang training, ay tiyak papalarin at magawa pa niya muling makapanik sa tugatog. Kung si Magnifico naman nakasisimula lang at kaakyat sa kanyang bagong dibisyon, ay mapalapit sa ranking ng mga titulo ay paniguradong may pag-asa siyang makasungkit ng kampyonato. O baka naman ang Wonder Boy ng Ifugao na ang inaantay nating lahat na mapalaban sa labas ng ating bansa. Ang sagot sa ating mga dalangin na sumunod sa yapak ng nag-iisang eight Division Champ Manny Pacquiao. Bukod sa kanilang tatlong nabanggit, meron pa mga Pinoy prospect ang talaga namang nalalapit na sa world title. Narito ang listahan ng masasabi nating konting hakbang na lang ay WORLD CHAMPION na. Ilista natin sa pinakaunahan ang binansagang Pretty Boy at tubong Panabo City na si Jerwin Ancajas. Dating I B F Super Flyweight Champion ng matagal na panahon, na ngayon ay pinalad na muling mabigyan ng pagkakataong makahawak ng pandaigdigang titulo. Si Jerwin Ancajas nakaakyat lang sa kanyang bagong dibisyon at nag-tune up fight lang ng isang beses ay mapapalaban agad sa world title. Nobyembre nakaraang taon pa sana ang nasabing laban na ito ng ating kababayan sa Japan, kontra sa kapatid ng halimaw ng Japan at reigning W B A Bantamweight Champion na si Takuma Inoue. Subalit na-postpone ang laban dahil sa natamong injury ng nakababatang Inoue at inilipat ang kanilang tapatan ngayong darating na Pebrero twenty-four sa baluarte pa rin ng mga Hapones. Muli ay sagupaan na naman ito sa pagitan ng Pilipinas at Japan, kung kaya't dapat natin itong pakaabangan. Ikalawang masasabi natin na may mataas na porsyento maging ganap na WORLD CHAMPION ay ang binansagang Doberman ng Maasim Sarangani na si Dave Mark Apolinario. Kasalukuyan nasa bansang Japan at kinuha ng co-promoter ng Sanman na Ohashi Promotion para doon ituloy ang kanyang pangarap. Mapapasakamay ng twenty-five anyos knockout artist at walang talo ang kanyang minimithing world title fight kung magtutuloy-tuloy ang kanyang impresibong panalo.
Sapagkat sa ngayon ay kabilang si Dave Apolinario sa ranking ng apat na major sanctioning bodies. Number fifteen sa W B C, number two sa W B A, number three sa I B F at number eight sa W B O flyweight title. At sa darating na ika twenty-two ng Pebrero ay may paparating na laban itong si Dave Apolinario sa Japan kontra sa Thai fighter na si Tanes Onjungta na may record na twelve wins, six victories by knockout and only one defeat. Kung kaya't abangan din natin ang muling pagsampa at pagpapasiklab ng Doberman sa ibabaw ng lona. Ikatlo at talagang naka-line up bilang mandatory challenger sa isang world champion ay si Reymart Assassin Gaballo. Kung titignan sa bantamweight ranking, ay itong si Reymart Gaballo ngayon ang number one at mandatory challenger sa W B O bantamweight title na hawak ng Australianong si Jason Moloney. Kung papalarin at may kasa ang nasabing tapatan na ito, ay paniguradong makapagbibigay ng magandang laban at parangal itong batang nagmula pa sa Polomolok para sa ating bayan. Matapos nga makuha ang kanyang nag-iisang talo sa kamay ni The Filipino Flash Donaire Junior ay minarapat nitong kuning head coach trainer ang nakatatandang Donaire na si Dodong Donaire Senior upang maging mas epektibo pa sa kanyang bawat laban. At sa ikalabing tatlo ng Pebrero ay muli din siyang lalaban para sa W B O Oriental Bantamweight title na gaganapin sa Midas Hotel and Casino, Pasay City. Laban sa veteranong Thai warrior na si Pai Parob. May record itong Thai boxer na thirty-five wins, twenty-seven by knockout at three defeats. Sa ngayon ay madami pa tayong future world champion na hindi tumitigil maabot ang kanilang pangarap. Iba-ibang dibisyong nilalaruan, ngunit iisa lang ang kanilang hangarin, ang maging kampiyon at makapagbigay karangalan sa ating bayan. Kung kayo ang tatanungin, sino-sino pang boksingero ang tingin nyong may potensyal maging world champion sa hinaharap? Comment mo sa ibaba yan boy at pag-usapan natin yan.